Normally, kapag hihinto tayo sa ayah number 1, ganito siya basahin.
Alif Lam Mim.
Pero kapag ikaw ay tutuloy sa pagbabasa, mayroon kang dalawang option. Unang option is ganun din yung pagbabasa mo, elongated yung lam at saka yung mim, pero madadagdagan ng fatha yung mim dahil sa rules o kaida ng iltiqa o sakinain. So, katulad nito.
Alif Lam Mim Allah.
Ang second option ng pagbabasa ay mai-elongate or mapapahaba ang pagbabasa mo sa lam at magiging natural mad naman yung mim, tapos magiging fatha yung mim sa last. So, katulad nito.
Alif Lam Mim Allah.